Hello mga kaibigan, magandang buhay. Ah, ngayong araw ay maglalakwatsa tayo. Opo, lakwatsa din tayo pag may time kaya, habang kaya pa ng ating mga tuhod na maglakad. Pero mga kaibigan, ang lakwatsa natin ngayon ay lakwatsang may halong trabaho kasi tayo ay magsusuporta sa ating mga estudyante na magpe-perform dito sa mall. Ah, madalas kasi ang mga malls dito or mga schools ay nagpe-perform sa mga malls para sa promotion na rin at para maka- maka-attract ng mga new enrollees. Ayun mga kaibigan, papasok na tayo sa pinaka-entrance ng mall at sana maabutan pa natin ang ibang mga performances ng mga estudyante namin. So, ang mall na ito ay medyo malayo sa aming lugar kaya medyo nagtagal ang aming biyahe at uh, yan din ang dahilan na hindi namin naabutan ang unang performances nila. Uh, kasama ko palang maglalakwatsa ngayon si Daddy at si Cheska kasi kaklase niya yung ibang mga performers. In fairness, napakaganda ng architectural design ng mall na to kahit medyo maliit compared sa mga mall sa Pinas. Pero napakaganda naman ng labas at loob nito. Uh, ayan mga kaibigan, ang looks ng labas niya sa malayuan. O di ba? Ang ganda din. Uh, hindi na namin nakuhanan ng video ang ibang performances kasi siksika na masyado at medyo mababa at maliit lang yung stage kaya hindi na kami nakapagsiksikan para mag-video. Uh, eto, kami na lang ni Cheska ang nagpi-picture-picture after the event para may resibo na din at uh, na nagpunta kami, o diba, resibo is real para may katibayan mga kaibigan. Kidding aside, pag may chance din kaming makapunta sa mga ganitong events ay pinipilit din namin makadalo para maka-extend din ng support bilang guro at bilang magulang din. At syempre, kasabay na ang pasyal na rin. Yan. At dahil ginutom tayo ng very very light, nag-crepe o crepe lang. Uh, yun lang ang kinain namin. Ano bang tama doon? Crepe or crepe? Um, bahala na. So, yun ang kinain namin ni Daddy at ice cream naman na may tinapay yung kinain ni Cheska. Uh, first time ko nga din kumain ng ganito mga mare at napaghahalata na, ign- na ignorante tayo sa pagbukas. <laughs> Anyways, ang importante, nabuksan din naman at nakain. At ang sarap pala nito mga kaibigan na may iba-ibang uh, flavors na pwede mong pagpilian. Kain po tayo mga kaibigan, namnamin natin ang sarap ng pagkain. Deserve naman natin kumain mga mare dahil sa layo ng ibinyahe natin para din di na tayo gutumin mamaya sa biyahe pabalik sa bahay. So from here, mga one hour pa ang ibabiyahe namin pag walang traffic.
So, after a while, ayun, nagpaalam na din kami sa aming mga co-teachers at waiting na sa aming sasakyan na Grab. Yes po, uh, wala kaming sasakyan, nagda, nag-grab lang po kami. Pero napakadali po kasing mag-order ng Grab dito kahit saan ka magpunta. Yeah, kahit wala kang sasakyan, hindi problema ang pag-travel kahit saan. Ganun po ang Grab dito. Iba pang mga uh, online uh, online na sasakyan o online application. So, yan lang po mga kaibigan at mag-ingat po tayo palagi. Magandang buhay!